Oh, no. Ay. Hello guys, nandito tayo sa port. Ano kung sa ano ba ito port? Sabi nga ay port daw ng Abu Dhabi. Ay. Yan, ikot ko kayo. First time ko lang din pumunta rito. Ayan. Mga, mga kainan. Pero katatapos lang namin kumain. Galing kami sa birthday party. At uh, ito, niyaya na naman kami dito. While uh, nandito kami sa Abu Dhabi, samantalahin daw. Ah, ayun pala. Ayun, kikita niyo yan. Paggabi siguro ito lalong mas maganda kasi ang ilaw. Ang ilaw ang nagpapaganda dito. Yeah. So, balik tayo sa mga tropa, guys. Ayan sila. Yung mga bata naglalaro. Yun lang pala. Palaruin lang mga bata. Ayan. So, upo tayo. Upo. Ayan. Ayan si Madam Baki. Ayan. At yung mga bata, yun, naglalaro ang mga bata. Kami naman, ang mga matatanda, uupo. Kasi sakit ang tuhod. Ay, uupo. Yes. Ang kitang-kita ang buwan. Ayun ang buwan. Mababa lang ang buwan. Pahinga lang po tayo muna. Your destination, sabi niya. Yan o. Container. Container yung gamit nila na resto. So guys, ayan na. Nagpaparami ng mga tao dahil dumadami ang sasakyan. Na kaya dumadami na rin ang mga taong dumarating. Ayan. So hanggang mamaya, maintindi ko na mas maraming tao kasi ang mga lamisa pa ngayon as of now. Ayan, maraming bakante. Hintayin nila ang dumilim at medyo palamigin muna nila kasi open air dito. Okay guys, bye-bye for this moment. Balik tayo mamaya.
Let's gonna go, go, go. So, paalam na po. Magpapaalam na. Maghihiwalay na ang mga barkada. So, ayan. Kasi pinaglaro, pinaglaro lang naman ang mga bata dito sa park.
Dylan! Wow, cute-cute naman ang bag ni Dylan.
Okay.
Akin na lang yan, be. Ingat, ingat sa biyahe. Be, baro? Can I borrow your bag? Wow, cute-cute naman ang bag nito. Uy, sexy, sexy. Sexy, sexy na bag.
Wait, wait, Erica.
Ate, you didn't wait for me.
Huh?
My hands were hurting when I was skiing.
Oh, what? Okay, we hold each other. Hold your sister. Erica, Ariel. Come. Hold that. Yes.
I really wanted to hold you.
Where?
Ice cream.
Ice, ice?
Ice cream. And then for ADNOC, I don't like it.
I don't like me also.
ADNOC has no food.
Me too.
Coffee.